Ang motto ni Pope Leo the fourteenth ay In Illo Uno Unum. In the One, we are one. O sa nag-iisa, tayo ay isa. Isa itong malalim na pahayag ng pananampalataya at pananaw sa simbahan. Hinango ito mula sa komentaryo ni San Agustin, his commentary on Psalm one hundred twenty-seven, kung saan binigyan diin ni San Agustin na bagamat tayo ay marami, tayo ay nagkakaisa sa iisang Kristo. At malinaw sa atin kung bakit ito ang pinili ni Pope Leo the fourteenth. Dahil siya ay isang alagad ni San Agustin. Ang kanyang puso ay nakatuon sa pagkakaisa. Isang pagkakaisang hindi artificial o hindi pilit. Pero ito'y nakaugat sa katotohanan na si Kristo ang ating iisang pinuno. Maraming bahagi, maraming gawain, maraming pagkakaiba-iba. Pero iisa ang pinanggagalingan ng ating lakas at pagkakakilanlan, ang ating pagkikiisa kay Kristo. Kaya itong motto na ito ni Pope Leo the fourteenth, ito ay lubos na naaayon sa adhikain ng kasalukuyang sinodo ng simbahan, komunyon, pakikilahok, misyon. Hindi natin kayang maisakatuparan yung ating misyon bilang sambayanan ng Diyos kung wala ang tunay na komunyon. Ang pagbubuklod-buklod ng mga puso at kalooban sa isang pananampalataya at layunin. Ito yung ating pagnilayan. Paano nating isinasabuhay ang pagkakaisa sa ating mga pamilya, komunidad, at simbahan bilang isang katawan kay Kristo? May mga hakbang ba tayong ginagawa upang tayo'y maging bukas sa ugnayan, sa dialogo, pakikinig at tunay na pakikilahok sa isang Kristo? Tayo ay tinatawag na maging isa. Tumutugon ba tayo?